Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Meron dinala dito, isang pambugaw ng ano, lamok. Pambugaw na lamok, tignan natin mga katornikels, isang Mio I one two five. Ang kilometer nito, six thousand seven hundred twenty-one. Ayun oh. Eh, nyaman na kayo sa ken. Pambugaw na lamok. Huwag na natin patagalin mga katornikels, buksan na natin. Tara na!
A few moments later.
Yan mga katornikels. Okay mga katornikels, the moment of the truth. Bulaga. Ayun mga katornikels, may gasgas na yung block. Ayun oh. Ayun, malinaw pa sa malinaw. May gasgas na po yung block niya mga katornikels, kaya umuusok siya. Ayan. Tapos ito, yung piston niya mga katornikels. Ang dami niyang gasgas. Ayan oh. Matalim na mga katornikels. Matalim pa sa Gillette. Ayan oh.
Twelve seconds later.
Wasari, oh, ay! Ayan mga katornikels, kitang-kita, wasaring wasari. Yan, lalagay na natin yung piston niya, pati yung block. O tara na mga katornikels, lagay na natin yung ano, yung mga ano niya, head niya. Tara na!
Three weeks later.
Sumabit yung dowel, buset. Okay mga katornikels, nailagay na natin yan. Nalagay na natin yan, no? Kumikinang-kinang pa. Yan mga katornikels, tara na! Ayan mga katornikels, natapos na natin higpitan yung mga tornikels niya dito. Yung sa head niya. Tapos punas-punasan mo ng konti. Pandilatan miya bandita. Bagyan po nga. Yan o, po nga kalasalese na na o. Ay, wasari po nga. Mga katornikels, ingatan niyo yung ano nyo ha, sa langis. Huwag kayong ano, tingnan nyo ito oh. Tingnan natin tong ano, ang linis niya na mga katornikels. Kanina meron siyang tulok.
Ano ka nasisira, ulo?
Yan mga sir. Susubukan natin yon, yung original niyang pipe. Kasi puno ng langis. Ayan si sir. <laughs> Yan yung witness ko mga katornikels. Tara, subukan na natin. Ayan mga katornikels, ito yung original niyang butyo. Hintayin natin uminit. Pag uminit na siya, nag-ano na. Ito yung pang Mio Gear, kinalas ko. Yan, hintayin natin. Uminit lang siya. Ano na, uusok na. Ayan na mga boss manager, umuusok na siya. Uminit
Wow naman! Wow!
na yung elbow niya, oh. Yan, oh. Up. Ayan, umuusok siya mga katornikels. Kasi uminit na po yung elbow niya mga katornikels. Kasi puno ng ano yan, langis. Kaya sasabihin ko kay boss manager yan. Tara na! At okay na mga katornikels, i-explain ko na lang kay boss manager na ginamit natin na ano, sa may-ari, explain ko na lang sa kanya. Hindi ko muna mailagay yung ano, yung stock na butyo niya kasi umusok. Okay na mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!